Alright mga tol, so andito tayo ngayon sa Clark. Alright guys, so dito tayo sa booth ng ADNOC. So ayan, pasok tayo dito mamaya. Papa-discuss natin yung meron dito sa ADNOC na langis at kung pang anong motor tong mga to. Alright mga tol, so andito tayo ngayon sa Clark. So first time natin pumunta dito mga tol. Nangangapa pa ako, hindi ko alam. Narinig niyo ba yan? You know? Akit tayo mamaya dyan. Punta muna tayo sa booth ng mga event. May event kasi dito mga tol. Let's go. Alright mga tol, so dito tayo sa ADNOC. Kasama na sila Sir Joey and Team Boya Bear mga tol. Mag-orient tayo ng langis nila. Para mas malinaw sa atin kung ano ba yung mga langis ng ADNOC at kung ano ba yung pinapatunayan na itong langis na to mga tol. First time natin dito sa Clark. Ingay pala dito. Alright mga tol, so kain lang kami. Pakita ko lang sa inyo yung canteen dito sa Clark. Yung canteen nila mga tol, medyo mahal lang, sobrang mahal pala din ang pagkain dito. Di pa ako nakakapunta dun eh, kakatapos lang ng orientation namin ng ADNOC. Mamaya punta tayo dito sa may harap, sa may racetrack. Ganito pala itsura dito. Tayo motor. Pasok tayo sa loob. Nga pala guys, pag pupunta kayo dito sa Clark, na outside po dito mga tol, kahit anong pagkain, bawal.
Alright mga tol, so kumain muna kami dito sa labas ng ano, uh, Clark Speedway Racetrack kasi medyo mahal dun sa kantin nila. Grabe. So ayan, nag-chowking lang muna kami. Mangyari mga tol, nag-orient tayo sa ADNOC Oil. So susubukan natin ADNOC Oil bago natin i-sell. Ayan, so abangan nyo ibang mga vlog natin o upload natin about ADNOC Oil. Mamaya punta tayo dun sa mismong field ng racetrack. Tingnan natin yung kung saan lang tayo pwede manood. Yan, tingnan natin personally kung gaano siya kaganda mga tol. So kain muna kami mga tol. Ito na yung pagkain namin. Let's go.
Ayan. Daanan yan, daanan yan. Dito, dito, dito.
Solid guys. You know. Bang bang guys, bang bang. Lawak. Pala ang Clark racetrack guys. Ito na, may hataw. Ayan na. Solid. Oh. Solid guys, solid. Ayan na, hataw, hataw.
Tayo sa taas mga tol. Yun o. Grabe, ang ganda. Ganda pala. Okay guys, so dito tayo sa booth ng ADNOC Voyager. Ayan, meron pa tayong celebrity dyan, no? So, ayan, pasok tayo dito mamaya. Papa-discuss natin yung meron dito sa Voyager. Ano ba yung Voyager na ADNOC na langis at kung pang anong motor tong mga to.
No? Goodbye. Adon Noise. Ano? Pero ngayon kasi, na-announce na natin na kay
Okay guys, pakilala ko sa inyo si Sir Jun. Ayan, si Sir Jun ng ADNOC Voyager. I-discuss niya sa atin guys kung ano ba yung mga product na meron sila dito. Anong klaseng oil at saan ginagamit. Hello Sir Jun, kamusta Sir Jun?
Yes. Hi, John. Uh, hi guys. Ako po ay isa sa mga ADNOC team dito sa Pilipinas. Nagparating po kami ng uh, ADNOC variants kasi yung ibang mga brand masyadong marami. Ang ginawa namin, lima lang para hindi kayo masyadong malito.
Lima, limang variant lang.
Limang variants lang, sir. Okay.
So ano yung mga variant na yun, sir?
So itong limang variants na to talagang pinili namin base doon sa mga experience namin na kailangan na kailangan ng mga user. Meron kami dito dalawang pang scooter, Pang, ibig sabihin, scooter pang automatic. Mayroon kami ditong tatlong pang manual. Lahat ito ay synthetic blend. one hundred percent virgin base oil. Ibig sabihin, from mining hanggang finished product, sigurado po kayo na kayo po yung unang makakagamit uh, nito. Now, regarding dito sa pang-scooter natin, mayroon po kaming semi-synthetic na pang-scooter. Sa mga nagtitipid, mas mura kasi ito. Itong pangalawang pang-scooter namin ay fully synthetic. Ito po ay ten W forty. So yung mga masiselan, lalong-lalo na yung mga gumagamit ng kanilang uh, yung mamahaling motor nila na scooter, nagpo-fully synthetic sila. Now, dito naman sa pang-manual, mayroon kami dito twenty W fifty. Ito recommended para sa mga business model. Business model means yung mga pang-tricycle, mga ganon.
Public vehicles.
Public vehicles, yes. Though, lahat ito po pwede. Pero ito lang highly recommended namin, business model. Ito naman, M P X four N twenty W fifty. Ito recommended hanggang uh, two cylinder. Ito naman, ten W forty, fully synthetic. Recommended ito para sa hanggang four cylinder.
Big bike.
Big bikes, yes. Though, lahat ito po pwede pang manual. Mamili na lang sila.
Okay guys, so any concern, you can free message at the Voyager page. Ito yung page nila. Ayan, so kung may mga katanungan kayo at gusto nyo makita review nila bukod sa mga darating na upload ko, pwede nyo na i-visit yung page nila mga tol. At para sa mga gusto na mag-order, message lang kayo sa kanila. Kung halimbawa taga Manila kayo, Pampanga, may mga authorized seller tayo dyan. Pwede kayong i-recommenda doon sa bawat seller at ng Voyager sa mga i-inquiries nyo. Okay, so message lang kayo, The Voyager. Ito yung page nila mga tol. So maraming salamat. Sir Jun, maraming salamat pa.
Yes, maraming salamat.
Uwi na! Hey!